Magandang gabi, Pilipinas. Kami nga pala ang pangkat apat at nagbibigay ng kaalaman tungkol sa Russo-Afghan War. Ano nga ba ang Russo-Afghan War? Ang Russo-Afghan War ay isang digmaan sa pagitan ng Soviet Union o kaya tinatawag na U S S R at ng mga rebeldeng Afghan na tinatag na Mujahideen mula nineteen seventy-nine hanggang nineteen eighty-nine. Ito ay isa sa mga pinakamalaking proxy war noong Cold War.
Bakit ito nangyari? Mga sanhi: Pag-aalsa sa Afghanistan. Noong nineteen seventy-eight, nagkaroon ng komunista sa gobyerno sa Afghanistan. Pero maraming mamamayan ang tutol dahil marahas ang reporma nila laban sa tradisyong Islam at kultura at nag-alsa ang maraming Afghan tribes.
Number two. Pangingialam ng U S S R. Nagpadala ng Soviet Army ang U S S R para suportahan ang communist government ng Afghanistan, pigilan ang pagkalat ng rebelyon, at panatilihin ang impluwensya ng komunismo sa rehiyon. Number three. Cold War Rivalry. Suporta ng U S S R sa komunista, habang U S, Pakistan at Saudi Arabia naman ay tumulong sa Mujahideen. Nagbigay sila ng training, pera at armas, lalo na sa U S na nagbigay ng Stinger missiles.
Paano nangyari ang digmaan? Mahalagang pangyayari. one. Pagsalakay ng, ng Soviet, nineteen seventy-nine, libo-libong sundalong Soviet ang pumasok sa Afghanistan. Kinontrol nila ang Kabul at pinalitan ang lider ng bansa. two. Paglakas ng Mujahideen, lumaban ang mga Afghan fighters gamit ang guerrilla warfare. Kilala sila bilang mabagsik na mandirigma sa bundok. Malaki ang tulong ng mga armas ng Amerika, lalo na ang Stinger missiles na pampababa ng Soviet helicopters.
Pagkapagod at pagkahirapan ng U S S R, hindi na nila makontrol ang buong bansa. Lumaki ang gastos sa gera. Marami ang sundalo ang namatay.
Number four. Pag-alis ng Soviet, nineteen eighty-six. Napilitan ng U S S R na umurong dahil sa malaking gastusin, maraming casualties, pressure mula sa international community, pagkahina ng U S S R sa loob ng bansa.
Ano ang mga epekto? one. Sa Afghanistan, matinding pagkasira ng, ng bansa, halos milyong Afghan ang namatay, naging refugee. Nagpatuloy ang digmaan sa pagitan ng mga warlords. Paglitaw ng Taliban noong nineteen nineties. two. Sa Soviet Union, malaking pagkalugi, pagbagsak ng moral, morale ng sundalo.
Isa ito sa mga rason kung bakit bumagsak ang U S S R noong nineteen ninety-one. three. Sa Cold War. Isa sa mga panalo ng U S dahil napahina nito ang U S S R. Nagpakita na ng superpower tulad ng U S S R ay pwedeng matalo ng guerrilla fighters.
Buod, ang Russo-Afghan War ay digmaang nagsimula dahil sa pakikialam ng U S S R upang suportahan ang komunista na pamahalaan. Matinding laban sa pagitan ng Soviet troops at Mujahideen, isang proxy war ng Cold War kung saan sumuporta ang U S sa kalaban ng U S S R. Natapos matapos umatras ang Soviet Union noong nineteen eighty-nine. Nagdulot ng malaking kawalan ng buhay, pagkawasak ng Afghanistan at paghina ng U S S R.
Mga pamprosesong tanong. Una, ano ang pangunahing dahilan kung bakit nakialam ang Soviet Union U S S R sa Afghanistan noong nineteen seventy-nine? Pangalawa, paano nakatulong ang suporta ng United States at iba pang bansa sa paglakas ng mga Mujahideen laban sa Soviet Army? Pangatlo, ano ang dalawang pinakamahalagang epekto sa, ng Rus- Russo-Afghan War sa Afghanistan at sa mismong U S S R? At dito nagtatapos ang aming presentasyon. Muli, kami ang Pangkat Apat. Salamat sa pakikinig.